Hi guys! Gawa tayo ngayon ng ating magic anino kasi may nagtatanong kung paano daw ito gawin. So shout out kay Ma'am Vangeline Francisco Dayaganon. Siya po yung ating nagtatanong kung paano daw ito gawin. So ngayon ay ating gagawan ito ng uh, tutorial. Tara na, mag-edit na tayo. Let's go!
Ang una mong gawin ay mag-video-video ka muna dyan na gumagalaw-galaw ka para yung anino mo ay gumagalaw-galaw din. Tapos yung kasunod na video, yung ating panghuli na video, yan, sasayaw-sayaw ka, nasa sayo na kung anong gusto mo. Punta na tayo ngayon sa ating CapCut, atin itong hanapin at i-click ang CapCut at click ang New Project. Hanapin natin ngayon yung ating video na ating ginawa at atin itong i-upload. Hanapin natin ngayon ang ating ratio aspect sa baba at atin itong ilagay sa nine point one six para sa shorts video. So ngayon ay atin itong i-play. Tingnan nyo ng mabuti ang ating video na ginawa. Focus kayo guys sa inyong anino. Kailangan doon kayo nakatutok at i-timing nyo ang paghinto ng paggalaw-galaw ng inyong kamay. So dito, i-click nyo yung video at kung saan talaga mismo huminto yung inyong kamay at i-split nyo. I-click nyo ang unang video at atin iyang ilagay sa overlay. At hanapin natin ngayon ang overlay. So ngayon nasa baba na siya at atin ang na-overlay. Hanapin natin ngayon ang ating tools na mask kasi kailangan natin yang ima-mask ngayon. I-click ang mask, pagkatapos ay ating pindutin ang rectangle. I-drag natin ngayon yung rectangle pababa doon sa ating anino. Nakita nyo itong arrow sa tagiliran at doon sa taas. Yan po yung pag-a-adjust ng ating rectangle kung gaano kalaki ang inyong gagamitin. Nasa sa inyo na guys kung paano nyo ito palakihin at paliitin basta mapasok yung inyong anino dyan sa square. Subukan nating i-play kung pasok na ba yung ating anino. So kita nyo medyo putol yung ating isang kamay. So i-adjust natin yan ulit. Click nyo yung video sa baba at punta tayo ulit doon sa ating mask. Ay naku, si mask nagtatago na, saan ka na ba? Bilisan mo, ayan. Pindutin natin si mask at binat-binatin ay pahabain natin yan. Ano ba yan? Binatin? Ano ba yung bibinatin? So ayan. At ipatabingi nyo na lang, basta nasa sistema nyo na yan, basta masakop nyo yung anino ninyo. Sa pag-i-edit guys ay hindi talaga madali. Kailangan lang ng tiyaga. Ayan, pahabain, paliitin, hanggang sa mapasok ang ating anino. Oy, baka iba yung gusto nyo ipasok ha. Huy, huwag kayong mag-green-minded. Concentrate kayo sa ini-edit ninyo. Charot. <laughs> Ayan, itry natin ulit. Nakita nyo ba ang nakita ko? Diba? Diyan mismo, bandang baba. Ayan, parang may sumiwel, sumiwel tuloy.
Hindi nasakop siya. So, i-adjust natin yan ulit. Punta tayo dito sa ating uh, mask at pindutin yung ating feather at ilagay natin siya sa number one. Ayan. Pero nakadepende pa rin yan sa inyong cellphone ha. Ayan, pwede na natin yan i-save. Pero bago natin yan i-save ay tanggalin natin ito sa dulo yung ating CapCut. Ayan. Make sure na matanggal nyo yan guys. At itong mga dulo-dulo na tira-tira ay atin yang i-split lahat at pagpantay-pantayin natin para maganda ang labas bago i-save. So ayan. Ayan, pantay na siya at balik tayo dito sa pinakaunahanan atin itong i-play. Ayan, ready to transport na guys. Thank you for watching and don't forget to share para naman yung iba ay matuto din sa mga hindi pa marunong nito. Thank you guys and see you next video. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta.